Unang-una, syempre, yung mga gear kasi natin po na yan, yung mga first gear, second gear, third gear, uh, ginawa naman po talaga yan to move yung kotse. Unang-una, para di po tayo magkalituhan, to move. Okay? Yung preno naman po, ginawa naman po yan to stop, to slow. Okay? Kaya kapag palusong po, kasi ang sasabi kasi nilang iba, eh, nangyari daw po kasi kapag preno kan ng preno, kapag palusong, eh, masisira daw po yung preno nyo. Kumbaga parang mabilis siyang po Parang masisira siya, parang umiinit Baka lumusot pa yung preno mo Pag lagi kang nag-brake ng palusong Kaya gumamit ka ng engine brake Para at least, eh, hindi ka brake ng break Parang gano'n po, no? Okay Siyempre kung sa safety at safety lang naman po yung pag-uusapan natin Hindi po against sa engine brake Okay lang po yun kung Lalong-laro -lalong na kung safety talaga, takot po kayo na baka bigla na ng lumusong o biglang hindi nyo na ma-control yung kotse nyo kapag mga palusong na ginito no? gumamit po kayo ng first gear second gear para at least ma bumagal po yung takbo nyo no okay di po against doon kung kung sa safety at safety yung usapin natin eh hindi po ako against doon no pero kung sa safety ng kotse po eh talagang sobrang stress na stress po yung kotse nyo sa scenario na yon okay Kumbaga, nangyari po kasi, yung gawain ng preno, eh hindi. Ang gumagawa na lang, yung engine natin na hindi naman talaga niya gawain. Ang gawain kasi talaga ng engine para patakbuhin yung kotse. No? Ang gawain naman po ng preno is pahintuin o pabagalin yung kotse. Para sa akin naman po, eh syempre dahil <laughs> kabisado ko naman po yung driving ko, eh hindi po talaga ako gumagamit ng engine brake no okay ang tinatawag po kasi engine brake ganito po kasi siya para mabilis pag dinala mo sa second gear yan bigla pong babagal yan pag dinala mo sa first gear yan bigla pong babagal yan e pag engine brake po siya kahit di bukan mag no? ay mag bi-brake po siya automatically bagay, yung yung makina po ah, nagbi-brake parang ganun pipigilan po niya na bumilis yung takbo pero po ang ginagawa ko po, po kasi kapag nagdadrive po ako sa mga ganitong senaryo eh, hindi ko po binibilisan yung takbo ko. Kumbaga, for example, parang naka-first gear pa rin po ako. Naka-first gear. Pero, yung takbo ko po is napaka-bagal lang. Hindi ko siya binibilisan. Ang pangit sa pag-yung... Pag, pag mali po yung paggamit nyo ng engine brake, eh, talagang marami pong mabubungi. O masisira dyan sa makina nyo. Parang magkakarusog lusog po yan. Kung talagang palagi nyo pong ginagamit yung engine brake. Yung engine brake po, para sa akin po, is, uh, nasa... Right timing po yan gagamitin For example <coughs> Nagadaray po kayo no Biglang nawala yung preno nyo Biglang lumusot Yun po yung time na Gagamitin nyo po si Engine brake Okay Parang at least maging safe At hindi po kayo magtuloy-tuloy Pero once na Si preno nyo, nyo po Is okay lang Wala pa problema yun na Gamitin nyo po ng gamitin Yung iba po kasi Ang nagiging issue po kasi Kaya lumulusot yung preno nila ah, Parang mabilis daw maput Anong nangyari po kasi Binibilis na nila yung takbo So pag nakita po kayo ng palusong o mga matatarik na lugar na ganito, ang gawin nyo po is bagalan nyo po. Bagalan nyo siya. Para at least yung preno nyo po ay eh, hindi siya mapupersa. Nangyayari po kasi yan, kaya hindi kinakain ng preno nila yung palusong na kayo, kasi mabilis po sila. Kaya kahit ano preno po nila, eh wala na, hindi talaga kakapit yung preno kasi nga po, <laughs> mabilis sila. Kaya yung time na ginagamit na nila ng engine brake. Ako po hindi ako gumagamit ng engine brake dahil pag nakakita, ko, po, po ko ng palasong, eh babagalan ko na po yung takbo ko malayo pa lang sobrang bagal ko na kaya kahit mag first gear po ako diyan eh hindi po hindi po hindi po pa siya masasabing engine brake kasi nga po mabagal po yung takbo ko mangyayari lang po yung engine brake na yon kapag <coughs> mabilis po yung takbo nyo for example mabilis lang, mabagal lang po yung takbo ko tapos naka first gear ako walang problema po yun kaya ang gawin nyo po pag nagdadrive ko sa mga ganitong scenario ilagay nyo po sa first gear siyempre then bagalan nyo po siya wag nyo pong bibilisan nangyari po sa iba pabilis tas, tas kapag hindi hindi kumapit yung preno asisin sisin lumusot yung preno E eh, gano'n parang sisisin yung preno E eh, preno po na yan eh nakadesign po yan para pahintuin yung kotse no pero pag mali po yung paggamit nyo talagang masisira po yan pag binigla nyo preno sa preno sagadang bibilisan nyo tapos preno eh talagang lulusot po yan pero ang preno po pag babagal po ang takbo nyo, hindi po yung basta basta lulusot kumbaga hindi siya purasado parang ganun po no kaya para sa akin yung issue po na yun eh di pa rin ako <laughs> di talaga parang di ako gumagamit ng engine brake eh gumagamit po ng engine brake for some reasons no pero yung talagang gagawin ko sya uh, palagi hindi po, hindi ko po ginagawa yun. Eh parang, kumbaga pag nasira yung makina ko, baka mas lalo pa ako mamatay. Kasi sa gastos, di ba, mahal-mahal lang pag-gastos. Siyempre, so, natin to, parang ganun po, no? Kumbaga parang mas stress. <laughs> Kaya kung hindi po tama yung paggamit yun ng kotse, doon po nagkakaroon ng issue. Yung engine brake po na yan, eh hindi naman po siya mali. Kumbaga, nasa tamang timing, nasa tamang purpose o ginagawa yan, no? Kaya pagpalusong po, ang may papaya ko po sa inyo is bagalan nyo po. Lagyan nyo po sa second gear, Then, bagalan nyo Huwag nyong bibilisan Tapos, eh, sas Bigla nyong i ship pa second gear Kung baga, pag nakita kayo ng na palasong na matarik talaga as in Eh, malayo pa lang Bagalan nyo na po Para at least yung Kahit mag low gear kayo Eh, hindi perasadong perasado yung engine nyo, ano? Kung baga, parang Ang magiging uh, perasado pa rin doon yung preno nyo, no Ang nangyari po sa iba Binibilisan nila Tapos, pag lumusot yung preno Eh, si si, -si nila Kasi nga po, bigla daw lumusot yung preno nila Eh, parang ganun, no kaya yun guys, uh, ang gawin nyo lang po is talaga Bagalan nyo, pagpalusong po no Sobrang bagal lang kayo, huwag nyo bibilisan Tapos, <laughs> parang hindi gagamitin yung engine brake Ako hindi po ako nag engine brake pero Kung sakaling bumitaw po yung preno ko Kung talagang whatever if Pero kung mabagal po kung birang bira po Mabibitaw yan, hindi po yan basta basta Kung baga mabagal ako, kung sakaling bumitaw Yun po yung timing na, time na Gagawin din ko talaga yung engine brake na Tinatawag, yun salamat po guys Ingat po